<clears throat> Noong August three, twenty twenty-five, pinatawag ni dating pinatawag kami ni dating District Engineer Henry Alcantara na noong panahong iyon ay naitalaga na bilang Assistant Regional Director ng Region four A. Ang buong opisina upang pag-usapan ng issue ng flood, flood control projects sa aming distrito. <clears throat> Nagulat na lang po kami ng kaming dalawa ni Engineer J P Mendoza na pinapaako po sa amin dalawa lang ni J P Mendoza ang problema sa mga flood control projects. Siyempre po, hindi po kami pumayag. <clears throat> Doon po nagsimula ang paninira at pagdiin sa amin sa mga anomalya. At pinalalabas si D. Alcantara na kami lang ang mastermind ng lahat at wala siyang alam. Tinakot pa niya ang mga kasama namin sa opisina na kapag hindi kumampi sa kanya, idadamay niya sa amin dahil pinapalabas niya na niya sa, kani, sa kanilang lahat na hawak niya raw ang ebidensya para madamay sila. Kaya sila napilitang kumampi kay D. Alcantara para kami na lang ang idiin nilang lahat. Kumbaga kami po ang sakripisyo. Yung ibang empleyado naman po na kumampi sa kanya dahil sa utang na loob. Tulad po ni Engineer R J Dumasig, na nilagay ni D. D. Alcantara sa posisyon ng kanyang asawa bilang isang permanent. At ngayon po, ginawa na rin pong hepe ng sa Bulacan third Engineering Office. At si Engineer R J Dumasig po ay tinulungan din at si Justin Nuevo, tinulungan po sila ni Engineer Henry Alcantara para maging per-, makakuha po ng permanent item sa opisina po namin. <clears throat> Noong nagsimula na ang Senate at Congressional inquiries kung saan naglahad na ng statement si D. Alcantara, naging malinaw na sa amin na kami nga talaga ang ididiin ni D. Alcantara na mastermind ng mga anomalyang ginawa niya sa aming opisina. <clears throat> Minarapat namin magpunta sa Senate inquiry noong September eight, twenty twenty-five upang bigyan linaw ang mga issue na aming kinakaharap. Sa kasawi-, kasawiang palad, hindi kami nabigyan ng sapat na pagkakataon para magpaliwanag ang aming nalalaman. Bagkus parang kami ang naging primary suspects at sa ginagawang investigasyon. At ito nga po ay nauwi sa pagkukontempt po sa akin.
Okay, hindi. Tinatanong ko lang ano nangyari sa August three na confrontation eh.
In, y-,
Okay, nasaan si... Anong role dito ni Engineer Bernardo?
ah, si Boss Henry, eh, si Boss Henry po, ah, matagal na pong kasama ni Boss Henry si Boss Usec Robert Bernardo. At, opo, at, ah, base po sa <clears throat> sinabi ni Boss Henry sa akin, si Usec Robert Bernardo po ang nagmamanipulate na ibang senatorial funds po na bumababa sa aming opisina.
Ah, Yusek din, Yusek.
Nasaan si Usec Bernardo?
Wala po akong idea, Your Honor.
Engineer Alcantara, you were raising a hand. Go ahead.
Your Honor, um, sinasabi niya po na tinakot ko yung mga hepe. Actually, uh, they have submitted their affidavit in central office on what happened on August three po, no? Personally po, ah, pinatawag ko po talaga sila upon the report of J M Ramos. At hindi po totoo na tinakot ko po yung mga tao. Actually po, they have the uh, affidavit po. And kung pwede po, ah, Mister Chair, Your Honor, ah, pwede po natin silang tanungin kung sila po tinakot ko. Ang sinasabi ko lang po sa kanila ay magsabi ng katotohanan during kung ano ang nangyari sa meeting na ako po'y galit na galit sa dalawa at sinabi ko po sa kanila, aminin niyo sa kanila na ako'y hindi involved dyan. Yun po ang magpapatunay, ah, Mister Chair, Your Honor. Andiyan po si Ernesto Galang, Ruben Santos, J M Ramos. Ah, sila po ang makapagpapatunay. Hindi ko po sila tinatakot po. Andiyan po si Accountant June na sila po yung umamin tungkol po sa Ghost Project. Wala pong katotohanan ng pagtatakot po. Kasi po, kahit ano po gawin ko doon, kung ayaw naman po nilang mag-explain na affidavit, hindi po nila gagawin yun eh. Kasi ah, madadamay po sila. Ah, Sasawsaw pa po ba sila sa senaryo na to? I-release pa po ba nila yung kanilang sitwasyon? Yun lang po, Your Honor. Ah, andyan po yung mga tao, pwede po natin sila ipatawag para po makapagsabi na wala pong takutang nangyari po rito, Your Honor. Yun lang po, Mister Chair. Salamat po.